Ayan, lakas ng ulan. Good morning everyone. Narito ako ngayon sa Marian Hills. Aakyat sana kasi kanina wala na. Naabutan ako dito sa kubo-kubo. Ayan, buti may. Hindi pa naman ako nagdadala ng payong. Pero sa baba mainit oh. Dito lang sa taas, super taas. Ayan, papakita ko sa inyo ang kanal. Ay, o, diba? Chocolate yung tubig. Naging ilog. Ayan siya, oh. Ilog na ilog na. Ayan. Sa lakas ng ulan. Ayan siya, oh. May chocolate falls. Grabe, oh. Nandito ako sa paakyat. Pero malapit lang ako sa amin. Mamaya pag tumila, ako'y bababa na. Ayoko na umakyat. Baha daw kasi sa taas eh. Baliktad tuloy. Sa taas baha. Hanggang talampakan ang tubig sa taas. Kasi walang kanal eh. Dito medyo meron. Kaya ito, magpatila ng ulan ang lola. Ayan. Ang kapaligiran, umuulan. Ito, nandito ako sa may barangay. Barangay Post Office. Kaya ulan, ulan. Rain, rain, go away. Come again another day. Ito. Buti na lang ito na silungan ko. Very safe. Hindi siya natulo. Ayan. Pumapatak na naman ang ulan na naman. Ayan, dito ako. Lakas ng agos ng tubig. Ooh. Okay. Medyo humihina na ang ulan. Ako'y magre-ready na going back. Okay, bye-bye muna. God bless us all. Ingat-ingat po. Yung mga lalabas ngayon na wala namang importanteng lakad ay huwag muna lumabas at kayo baka ay madulas. Madulas ang kalsada. Ingat-ingat po ang lahat. Ayan, ayan. Ingat-ingat po ang lahat. May dumarating, nakapayong. Ay, salamat na tila ng ulan. Okay, bye-bye muna. God bless us all and magandang rainy days. Magandang morning.